Ang sirang bike mo, sir?
Butas lang po.
Ha?
Butas lang. May vulcanizer po.
Ah, may pantapal ako rito, sir. Tulungan kita.
Vulcanizer po yun.
Ha?
May vulcanizer lang po dyan, malapit.
Hindi naman ako naniningil. Gusto lang kita tulungan.
Ano po?
Ah, dito tayo sa gilid, oh. Lagay mo ron.
Ay! Idol!
Ay.
Idol Nas na!
Ah, tulungan ko lang si sir kasi naplatan si sir eh.
Oh, sige, Idol! Oh, sige, Idol! Idol kita eh. Sige.
Ano, maputik sir eh.
Lagi tayo napapanood sa vlog mo, sa.
Ah.
Maputik po eh.
Ayan, maliwanag. Si Idol, di nagtatanggal ng helmet eh.
Ah. Eto, sir. Kanina ka pa naglalakad?
Hindi, malapit lang po. Diyan lang po ako na ano.
Saan ka ba naplatan?
Sa trabaho. Ano ko lang po eh. Kala ko po, nagpa-vulcanize na, may barya ko 5 piso. Ano ko lang, kala ko po, ano lang, singaw. May butas.
Ah, ibig sabihin, hinanginan mo.
Oo.
Tapos lumambot ulit. Ay, may buta.
Pagdating po dyan, may butas talaga.
Oo, sige, gagawa natin paraan.
Ay, marami na po kayo hindi gamit po. Ano.
Po?
Kompleto din po kayo ng gamit.
Ah, oo. Hanapin natin yung butas. Ayun. Ayun yung butas, oh.
Oo nga po.
Nakita mo?
Opo. Pwede na timingan niyo po ako.
Ha?
Hindi, timingan niyo po ako.
Ay, kasi padiretso ako ron, oh. Nakita kita naglalakad ka.
Dapat po sa putikan eh.
Eh, ang dilim-dilim pa naman dun.
Oo.
Tingnan natin kung okay na. Eh, okay na, sir.
Okay na po sir, thank you.
Tingnan muna natin, baka may nakatusok eh.
Oo, sama na kayo sa vlog ni Kuya.
Lagi yan pag
Gamit na motor, ano.
Ito rin yata yun eh.
Oh, okay na sir.
Salamat po, salamat.
Oo, siya nga yun oh.
Sir, i-testing mo muna sir. Para sure lang tayo na makakauwi ka. Ikot ka lang isa.
Ikaw yung naghatid sa Morong mo, Manila. Siya nga yun. Diba?
Idol, salamat.
Ano, okay na ba?
Okay na mo.
Oh, yan, makakauwi ka na sir.
Meron ba kayong sticker, kuya?
Ah, sticker.
Baka tatlo po, kuya.
Sige rin ko, siyempre.
Eto sir, oh.
Subscribe ko yan eh.
Yan.
Dalawa kayo, dalawa.
Ah.
Nas.
Eto sir, oh.
Isa, isa, isa.
Isa pa, kuya.
Kaya ka, boss.
Eto.
Yan.
Eto.
Bas NAS Venture.
Eto sir.
Kaya boss.
Idol.
Eto sir, oh. Eto.
Yan, sir.
Eto sir.
Salamat, idol.
Oh, ayan.
Kaya salamat, kuya.
Eh, wala nga naman po.
Thank you, thank you po.
Ingat po, ingat.
Thank you, boss. Thank you.
Ah, sige po, sige po. Sige po, sige po.